Ang dami ko palang babanggaing Bible scholars. Halos lahat sila. Kapag pinatunayan ko na hindi ninety-six A D sinulat ang aklat ng Apocalipsis o Book of Revelation. Gusto ko kasing maunawaan ang mga hula sa Apocalipsis eh. Kaya inaaral ko. Gusto kong itapik yung pitong ulo ng hayop na six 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 eh. At para maunawaan ko yon, ay kailangan kong malaman ang mga timeline sa Apocalipsis. At ang una kong dapat matiyak ay kung anong year talaga isinulat ang aklat ng Apocalipsis. Dahil pag hindi, ay nako, baka malugaw ang utak ko sa kakaisip kung paano magtutugma yung mga pangyayari doon. Kaya ito na muna ang itatapik ko, kung kailan talaga isinulat ang aklat ng Apocalipsis o Revelation. Ang karaniwang alam kasi ng mga tao ay ninety-six A D isinulat ang Apocalipsis eh. Pero merong kumukontesta doon, kaya medyo meron silang argue tungkol doon. Medyo mahaba ito kung ididetalye ko lahat kung bakit masasabi kong hindi ninety-six A D isinulat ang Apocalipsis. Marami kasing point of view eh. Pero mayroong talata sa Apocalipsis na nagpapatunay eh, na hindi ninety-six A D isinulat ni Juan ang Apocalipsis. Yun na nga yung tungkol sa pitong ulo. Yun kasi ang inaaral ko eh. Kaya naisip kong hindi nga ninety-six A D isinulat ang Apocalipsis. Nag-research ako kung merong nakaisip nung naisip ko. At meron akong nabasa na isang pastor na nakaisip nung verse na yon. Kaya nasabi niya ring hindi ninety-six A D isinulat ang Book of Revelation. At naisip niya ring mga Roman Emperor ang kahulugan nun. Pero sumablay lang siya kung sino-sino yung mga emperor na yon na bumubuo sa pitong ulo. Kasi mali yung umpisa o inuna niya eh. Yun lang ang nakita kong natuklasan niya, na yung mga hari na yon na pitong ulo ay mga Roman Emperor. At dahil dyan sa pitong ulo na yan, pag alam natin kung sino-sino yan, ay malalaman na natin kung kailan talaga isinulat ni Juan ang aklat ng Apocalipsis o Book of Revelation. Pitong hari yan, pitong Roman Emperor yan. At umpisahan natin sa first Roman Emperor, kay Augustus.
Nasa Biblia yan si Augusto Cesar eh. Basa. Lucas two one. Nangyari nga ng mga araw na yaon na lumabas ang isang utos mula kay Augusto Cesar na magpatala ang buong sanglibutan. Heto ngayon ang mga sumunod kay Augustus na mga hari o Roman Emperor. Augustus, twenty-seven B C E to fourteen C E o Christian Era. Tiberius, fourteen to thirty-seven C E. Caligula, thirty-seven to forty-one C E. Claudius, forty-one to fifty-four C E. Nero, fifty-four to sixty-eight C E. Galba, sixty-eight to sixty-nine C E. Ang sabi ni Juan ay nangabuwal na yung lima dyan at ang isa o ika-anim ay nandun nung isinusulat niya ang Apokalipsis. At yun si Galba. sixty-eight to sixty-nine A D, naghari ang Roman Emperor na si Galba, ayon sa Britannica. Kaya ang Apokalipsis ay isinulat ni Juan sa panahon na yan, around sixty-eight or sixty-nine A D, before seventy A D, hindi ninety-six A D. Gets? Basa Biblia. Apokalipsis one one, nine hanggang ten, disisiyete, disisnuwebe. Ang Apokalipsis ni Hesukristo na ibinigay ng Diyos sa Kanya upang ipahayag sa Kanyang mga alipin. Sa makatuwid ay ang mga bagay na nararapat mangyaring madali at Kanyang ipinadala at ipinaalam sa pamamagitan ng Kanyang anghel sa Kanyang alipin na si Juan. Akong si Juan na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus ay nasa sa pulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Ako'y nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko sa aking likuran ang dakilang tinig na tulad sa isang pakakak. At nang siya'y aking makita, ay nasubasob akong waring patay sa kanyang paanan. At ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinasabi, "Huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli. Isulat mo nga ang mga bagay na nakita mo at ang mga bagay ngayon at ang mga bagay na mangyayari sa darating."
When was Revelations written? Almost all New Testament scholars now take the view that Revelation was written during the reign of Domitian, sometime around ninety-five to ninety-six C E. Book of Revelation. Apokalipsis labing-siyam nine hanggang ten. Narito ang pag-iisip na may karunungan. Ang pitong ulo ay pitong bundok na kinauupuan ng babae. At sila'y pitong hari. Ang lima ay nangabuwal. Ang isa'y narito. Ang isa ay hindi pa dumarating. At pagdating niya ay dapat magtagal na sangdaling panahon.